Pagkadasik po ng bunga. Mm. Lahat ay bunga. Yan, tempo inaano ng mga ibon. Ayan, oh. Pinuputol, yan, oh. Yan, pag nalaglag po yung buto, siya yung mga nagsisibulan yun, oh. Kaya pala tuwan-tuwa din ang pulangga. Ayun, oh. Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po, yan, bale ang episode na ito, ano po. Medyo may pag-ulan-ulan po ngayon din sa atin. Ay tayo po ay sinabayan po natin yung ulan ng pagpataba po ng ating mga halaman po. Oh. Yan, oh. Ari po yung ating mga repolyo, oh. Yan, ating pong ginahok. Oh. Yung kinultivate po ang mga punuan. Halos lahat po ng ating pananim ay ating pinatabaan po ngayon, oh. Yan. Pati po yung mga kamatis, pati ito pa, oh. Mm. Yan, ari na po para po kumarbo. Atin po nilagyan ng triple fourteen. Oh. Unti-unti na po nakikita, ah, oh, nung nakaraan pong bagong tanim ay talagang hindi man lang natin mahitsurahan, oh. Pero ngayon, ayan na po. Oh. Unti-unti nang bibilog, oh. Tapos po, ari na rin po yung ating mga mais. Update po sa ating maisan, no. Meron na rin po yan, urea. Oh. Yan po palang mais, kumbagay sa pagtatanim nga po, napurbahan ko. Dapat lagi nakatiming yung pataba, linis, oh, para po hindi siya umugtol. Minsan umugtol yung iba eh. Nung nakaraan natin doon. Pero ari po, oh, ayos, oh. Ganyan palang kataas, napapataba na po natin. Tapos, ah, uh, i-spray naman po natin kasunod ng Prevathon po, oh, pang-uod. Ya, ito na po yung ganap na ating mga mais pa. Yun, oh, hanggang po sa bandang dulo. Ya. Berde-berde po pagka bumawi. Yan na po yung ating maisan. Kaya po sinasabayan natin yung pag ano, para po ma-absorb yung pataba.
Nagkakatubig po yung mga kanal ay. Oh. Yan. Yan na po ang ganap sa ating maisan. Mahina po sa lumluman sa tubig. Oh. Gawa ho ng ari, medyo basa ba ang mga gitnaan. Mahina, hindi po kumpara na rin. Na hindi gaano na ano ang tubig na i-stock. Oh. Bawalan dyan, nabunga na rin yung ating upo. Yan, ari po pala, update ko na rin kayo. Oh. Lahat po ng ating halaman. Oh. Kulang la po sa dagdag balag. Oh. Yan, oh. Ay, nagbubunga na, oh. May pagpuwari may ilang araw ay, oh. Magagawan po pala natin ng balagan. Areho naman si ipinanhi ko ay. Oh. Yeah. Siguro paparoon po. Lalagyan natin paparoon ng ano, ng pakabagan. Ito po ay sariling tubo nung gawa ng upuhan natin dati. Ay dito na po sumibol, oh. Yan. Daming bulaklak, dami rin ng sanga, oh. Maigi rin po yan, kahit po ay kumbaga iisang puno. Pabor po sa atin at meron tayong mga pangulam-pangulam. Oh. Pangulamin nga ika. Papakabagin po pala natin din. Ari po na may mag-isa, buhay pa rin po naman ang pakabagan yan. Oh. Buhay pa ang buong pakabagan. Yan, dito po natin papakabagin. Oh. At lahat na may, may letting pa. Yan, din, din po ulit tayo sa mais. Oh. Daig talaga ng tubig ang mais. Hindi kumpara dun sa dulo. Ah, pagkadami na naman pumbuko ng ating sili. Oh. Yan.
Tayo po'y kukuha at mailagay sa suka. Aba, good news pa oh. Ang dami nung nagsisibol po oh. Ililipat at tanim natin oh. Yan oh. Naipa po oh. Dami oh, yun oh. Hmm. Yan pa, oh, siling labuyo po. Plano rin natin pagpaparami. Ang dami sa ilalim oh. Yan oh. Pag lumaki na po ng kakutsara yung dahon, ay ililipat na po natin. Pabor po yan oh. Oh. Mahal din po ang talbusan nito. Nag-aabot po ng one hundred ano? one hundred eh, pesos per kilo. Yan, andito lang po hindi sa ating pinagtaniman ng mais. Kakatuwa oh. Gawa din ng ibon. Pagkadasik po ng bunga. Mm. Lahat ay bunga. Yan, tempo inaano ng mga ibon. Ayan oh. Pinuputol, yan oh. Yan, pag nalaglag po yung buto, siya yung mga nagsisibulan yun oh. Kaya pala tuwan-tuwa din ang pulangga. Ayun oh. Pabor pala din sa lupang ari po ang sili. Gustong gusto na yung lupa eh. Kahit po sa bunga't bunga. Hindi po ba nakupas oh. Yan, naay po oh, pampainit din ari. Mahalang-halang. Yan, sarap na sa ginataan. Mm, yung po mahihilig sa sili oh. Halos walang sibol ng ano ay oh. Halos wala pong sibol ng talbos. Ang makapal ay bunga lahat. Oh, yan oh.
Okay na po ari, palagay lang po naman sa suka. At saka po pala ari, pwede rin natin gawin, naisip ko, pwede rin natin gawin pabinhian, ano ho. Yung mga kanyang magiging bunga, pwede natin ipunla na ipunla hanggang sa makapagparami po tayo. O di may, may additional pambenta po ulit tayo or panggamit. Oh, pagka atin na possible po yan. Hmm. Siling labuyo, ang tataba eh. Hmm. Ayun po, di pa tayo sa banda din ng maisan. Yung pong iba'y huli na, oh, yan. Tapos po ito, huminto tayo din eh, yun, nasan baga yun. Huminto po tayo ng pagtanim din eh. At gawa po noon, kaya tayo huminto, ay di po baga naman nag, ano na, nag, uh, anihan, oh. Ayan, kaya minsan po tayo na pepinding sa iba pa natin pananim, oh. Pero ito na po yung mga tanim nating mais dito, oh. Yeah. Mm. Ito na po ang ganap sa ating taniman po ng mais. Oh, yan. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.